At yun na nga guys, no, uh, for today's video, uh, ipaprank ko nga si Missus No. Hindi niya alam to guys, no. Uh, susweldo na rin kasi tayo, syempre. Uh, alam niya guys, no, ang uh, uh, pumasok na sweldo natin ngayon kay Facebook. At uh, yun nga, uh, babawasan natin guys, no, kasi uh, ipaprank na natin siya. At uh, alam nyo guys, no, siya kasi nagmo-monitor sa ating uh, suswelduhin ngayon kay uh, Facebook. Kaya ang gagawin natin guys, babawasan natin ngayon dito sa Land Bank. So tara, samahan nyo ako. So ngayon, una-una, uh, i-balance inquire muna natin, no, kung magkano talaga yung laman. Tara guys. So babawasan natin ngayon guys ng uh, uh, amount yung pumasok, no, na ating uh, suswelduhin. Kaya samahan nyo ako guys. So yun guys, no, ah, ito na yung ano natin. So mamaya pupunta kasi kami ng Masbate at uh, ito yung pinaka-expected niya na amount, no, na magiging sweldo natin. So binawasan ko dito guys sa Land Bank. So mamaya gugulatin natin siya at kung anong magiging reaction niya mamaya, no. Kukuhanan din natin siya. Abangan nyo guys, no, sa part two. So yun na nga guys, no, uh, nag-ready na si Missus, no. Andun siya sa bahay guys, naligo. At ako yung naiwan dito sa store namin. And then uh, para nga po pupunta na kami ng Masbate para kunin yung pera, no. And then tingnan natin mamaya guys kung ano yung magiging reaction niya, no. Doon nga po sa uh, sahod prank na ginawa natin. <laughs> Ayan, so abangan nyo kami guys, no, mamaya. Uh, kunan natin siya guys kung anong magiging reaction niya. So yun guys, no, makikita nyo andyan sila Missus So nakatayo na guys. Nandito ka na, nandito na kami ngayon sa Masbate City. At uh, nandito kami sa Metrobank, ano. Ayan, oh. Yan, nandito kami guys sa Metrobank. Ayan na, nag-aabang ng dalawa. So titingnan natin guys, no, kung ano magiging reaction niya ngayon kasi binawasan na nga natin yung uh, pera kanina, no. Doon tayo nag-withdraw kanina sa uh, Land Bank. So titingnan natin yung magiging reaction niya guys.
Dapat baga nauna pa sa YouTube twenty-two pa.
twenty-two?
Oo. Di na baga ng YouTube.
So wala nagsul
Sa Dulce nagasulod na.
dapat nagsulod na sa YouTube, ano? Ano daw kay wara? Pero ang balance na. Pera.
four five.
Ha?
four five.
Nakay four five na lang, no?
Tama man kita sana.
Mauli.
Kay.
Suntok na ikaw.
Kay na ano? Ta four five, mano man lang kita sana four five.
Kaya gani, mauli na nga ni. Ay, puro video ka kay. <laughs> Ay, na video mo ako.
Ta kay four five man lang ina. Mano man kita sana.
Nga ni, anong taman ini?
Tama uli kita. Kapoy-kapoy lang kita din. Mano <laughs> galing kita. Kaya wala man nagsunod.
Loko. Lokohon mo na ni bayaw lang.
Tama ano man ina kay four five.
Amo nga ni, lokohon mo na. Ani bayaw lang ako.
Ta mano man gani kita sana kay four five.
Yung pila ko ini, taon mo. <laughs> I-withdraw mo na ko rin sa Milagros. Ayun, na videoan mo ako.
No withdraw. Wala man ako maglabot. Nakita mo ba ya? Amo man lang ba na ang ano, sulod.
Gusto mo, sunod ko ini.
Bahala ka.
Sunod ko ini.
<laughs>
Ay, no, no, no.
Ayan guys. <coughs> Wala ganin sa ako ng kwarta. Nakita mo mamaya, mo ba yan ang balance oh? Hmm. Mano man kita sana. Mauli kita sini. Mauli kita sini. Wala man sulod. <laughs> Kapoy-kapoy lang kita kadi, wala man sulod.
Ay, naunahan mo ako. Di ba naunahan mo ako?
Ay, galit si Missus guys. Hindi niya alam kasi nag-monitor kasi sa kanya yung susweldoin tapos ang natira four thousand na lang. Nano nga ni kay four thousand na lang?
Winithdraw mo na.
Winidraw warang ang ano eh. Ikaw na ikaw may hawak sa ano, A T M?
May ba kinuha ko kanina?
Ah, sabi mo?
Naparabuhan mo ako.
<clears throat> Galit ka na niyan. Ta four five man lang, mano makita sa four five. <laughs> Nagalit tuloy guys, no? Ah, successful yung ating prank sa kay Missus, no? At uh, kita nyo naman yung reaction, talagang galit na galit dahil uh, siya ang nakakalam guys, no, kung ilan nga yung uh, sasahurin nga sana natin. Kaso uh, pagtingin namin guys, Ah, hindi kasi kami pinayagan makuhanan sa loob no ng ah, ah, Metrobank. Bawal kasi kasi ayun nga ah, sa issue ah, sa ano nila guys no, ayan oh, dami security. So hindi kami guys pinayagan magkuha ng ah, video sa loob no. Ah, hindi natin nakuha na ng reaction ni Missus Galit na galit guys oh. <laughs>